O tingnan nyo mga kapilingon, oh. Ay maganda pa mga kapilingon. May damit pambata, dalhin natin ang lamig-lamig.
Oh my God!
Klaro. O, ito po ang mga sapatos mga kapilingon, oh. Hmm, ang ganda ng sapatos. Puro lang maganda sa pilingero.
Hello mga kapilingon! Magandang araw sa lahat and welcome to Pilingero Channel. Ngayon mga kapilingon, napag-isipan ko na mag-ikot-ikot na naman ako dito at magbakasakali na naman tayo. Baka meron tayong makikita dito sa mga gilid-gilid. Ay dito lang tayo sa malapit sa aking tirahan dahil after ko magda-dumpster, marami pa kasi akong labahan.
Ito na naman tayo. Mag another baka sakali na naman ang ating gagawin. Pero bago tayo makarating sa ating baka sakalihan ng mga basura at sana meron tayong makuha ngayon, magpa-music muna tayo mga kapilingon para walang laay. Ang lamig na kasi dito, taglamig na.
A few moments later.
Agmukha sa basurero. <laughs> Naging suki ko na itong lugar na ito mga kapilingon ba. Binalik-balikan ko na lang yung mga lugar na hindi ako na zero or may nakuha ko ba para kahit pa paano hindi na tayo mahirapan maghanap. Hindi na tayo masyadong magpitok-pitok ang mata or liraw-liraw dahil ano ba, meron din naman tayo makukuha. Kaya ito dito banda, malapit na tayo. Kunting hakbang na lang. Hmm, nandito na naman si Pilingero mga kapilingon. Grabe si Pilingero eh. <laughs> Walang patawad. Tara, unahin natin dito sa taas bago tayo bumaba. Wala talaga, wala na talagang kurat si Pilingero pero kinakabahan. <laughs> Ano naman kaya ang makukuha natin ngayon? Nagkiat dagway ni Pilingero. Uy, wrong turn si Pilingero mga kapilingon. Wala pang laman. Try tayo sa baba. O, ganito yung scooter lang mga kapilingon. Tinatapon lang ba? Yung red, makikita ba sa camera kasi against the light kasi eh.
Dito sa kabilang bin, may nakita ko kunting plastic pero nasa ilalim mga kapilingon. Ewan ko lang kung maganda ba to. Tingnan na lang natin dahil parang wallet siya na cute. Tingnan natin, nasa ilalim pa naman. <laughs> Naku, mahaba-habang, mahaba-habang ano to, bungkag-bungkag. <clears throat> Mahabang-habang bungkag. Ano sa'yo? <clears throat> May nagtapon ng basura. <laughs> Tingnan niyo mga kapilingon, tingnan natin ito. May nagtapon ng basura kasi. O, tingnan niyo mga kapilingon, oh. Ay, maganda pa mga kapilingon. May damit pambata, dalhin natin. Ang lamig-lamig. Kasi malamig kasi ngayon ang panahon. Oh, ang cute, oh. Tingnan niyo mga kapilingon. Tamanjiri, masiguro yan, eh. Tapos ito, nadumihan sa pagkain na tinatapon. Maganda pa rin. Nasa ilalim kasi yung ano. Nandito kasi, oh. Tingnan natin. Unahin natin diretso yun. Iwan ko lang kung maganda pa ba ito. Or I mean, hindi ba ito sira? Ay, wallet. Ang cute ng wallet. Pambata. Ay, dalhin natin. Pambata kasi. Mm, ang cute. <laughs> Wallet, pambata. Walang laman. Meron ba sa ilalim? Ay, sira na pala ito isa. Akala ko bag. Sira na pala mga kapilingon. Sira na. Ay, sira. Ibalik natin. Mga kapilingon, kakatapon lang. Tingnan natin, ang lamig pa kasi. Parang na-frozen ba? Tingnan natin yung ano, yung tinatapon. Bago lang tinatapon. Tapos, ang lamig ng plastic ba? Parang galing sa freezer. Kahit malamig dito, pero iwan. Iwan, ano na, nagloko-loko na storage ba? Ay, si Pilingero. <laughs> Sorry. Ito oh. Oh. Karne ano, karne ng, parang karne ng manok mga kapilingon. Frozen meat oh. Mga karne mga kapilingon. Karne ng ano, karne oh, frozen pa. <laughs> Frozen pa mga kapilingon. Hmm. Mga frozen oh. Mga frozen food mga kapilingon. May tinap. Hindi natin ito dalhin, baka masira ang buhay natin ito, baka mulipad tayo, mahimo tayong wakwak. <laughs> Mga frozen, ano pa naman, frozen foods. Sulod na natin ito sa bag para ano, ito muna nakuha natin. Wait lang, nagsagbot dahil <laughs> nilagay lang sa lupa. Proceed tayo sa baba. Yan, proceed tayo, bal-, lipat tayo sa baba dahil nung nakaraan dito ako, yun, dumating yung garbage truck. Ngayon, transfer tayo sa baba. Meron ba kasi sa baba? Ito maganda mga kapilingon dito, oh. Sa baba ba? Tingnan natin. Baka meron dito yung makuha dyan. Tingnan nyo ang kanilang washing machine mga kapilingon, no? Sobrang wow! Laki. Tapos tinapon na ba? Tingin tayo. Tingnan nyo. Tingin tayo dito sa B. Grabe yung washing machine mga kapilingon. Tinapon. Sobrang kintab ba? Makasanaol talaga yung washing machine. Oh, may sapatos na naman mga kapilingon. Guro eh. Wow! Mga sapatos na naman ito. Tingnan natin kung ano, may maano pa dito. <laughs> Naglagubo yung drum. May mga sapatos pa. Ipa-, ilapit natin yung camera para makita nyo. Itong plastic na to, may mga sapatos sa ilalim. May mga sapatos mga kapilingon. Tapos may mga prutas pa. Iwan ko lang kung hindi pa ba bulok itong mga prutas na ito. Hmm, puta pagkabaat. Oh, ito mga kapilingon, oh, may prutas pa oh. Na ano lang, nasira ba? Mga prutas na nasira na. Oh, malaking apple oh. Tapos ito, nabulok na yung mga ano, yung mga apple oh. Ang laki. Mm, may mga apple. Mga apple mga kapilingon oh. Ito, mga prutas. Itarong na to yung camera ba, parang di man maklaro. Oh, ito pa oh, mga sapatos mga kapilingon oh. Oh, maganda ang sapatos. Puro lang maganda sa pilingero. Easy fitting, ano, lab. Hmm, tingnan niyo mga kapilingon, parang ano siya, pero maganda pa to. Hindi pa sira. Hindi, walang ano ba, walang yung liki-liki, ganun ba? Hmm? Hmm, tingnan niyo mga kapilingon, punas lang. Punas lang katapat nito eh. Punas lang katapat nito. Ano pa, matibay pa. Hmm. Tingnan niyo mga kapilingon, oh, ang dami oh. Pares, sakto to sa bata ko na ano, hindi rin ito sakto sa, sa ate ko, yung sa panganay ko dahil maliit. Ito pa sa ilalim oh. Hmm. Ito parang ano na, parang luma na siya kasi nag-ano na dito ba, yung ano na niya, nag, nagagasgas na. Pero matibay pa. Made in Korea.
Sana all.
Ito rin, ang cute. Hmm. Zipper zipper sa gilid. Ganun ba? Oh.
Dalhin natin ito. Tapos mga prutas na nabulok. Yung daming prutas na nabulok ba? Tingnan niyo sa loob. Mga prutas na nabulok ba? Ito pa oh. Yung sapatos oh. Hmm. Magdala tayo ng sapatos. Hindi natin hindi natin dalhin lahat, pero magdala tayo ng yung ma, ano pa ito. Oh. Maganda pa ito. Punas lang katapat nito. At saka ito. Hmm? Kaya ano pang iniantayin mo to, Rice? Ilagay na yan sa bag. Hmm, ilagay na natin. Bag hanap-hanap pa tayo. Oh, dali, ah, dali na puno mga kapilingon. <laughs> Hanap pa tayo sa ano. May prutas din dito mga kapilingon oh. Ito may prutas din. Ito prutas din. Tingnan nyo, may prutas, dalawang orange. Oh. Tapos may grapes. Tingnan natin kung okay pa to. Tingnan natin kung okay pa to. May prutas din kasi. Tingnan nyo yung laman. Grapes pa nga oh. Oh. Mm. Itong grapes parang hindi na to pwede. Na ano na, nabulok na talaga. Na ano na yung grapes, nasira na. Ano na ba na. Ah, meron pa nga dito. Oh. Ang daming grapes oh. Mm. Hmm, meron pa pa. Ah, ang daming grapes mga kapilingon. <laughs> Ang dami oh. Hindi na yan pwede. Na ano na yung grapes, nabulok na. Pabulok na. Balik natin. Yung kanilang washing machine mo. Washing machine mga kapilingon na itinapon. Sobrang kintab pa oh. Ganito yung washing machine ko na nasira na. Ito mas bago pa to oh. Oh, ang linis. Grabe. Tinapon na. Grabe kintab oh. Sana all talaga. Ay, pistol na magbablad kasi siya eh. Meron tayong makikita na plato, yung ganun ba, sandok, yung ganun ba. So dito kasi ilagay yung mga ano ba, yung mga basura na ito, ganito sa sako, wala. Mga ano lang, mga lumang hanger. Lipat tayo sa ano, sa eh, baba. Ah, nakadala na tayo mga kapilon oh. Bigatan na si Pilingero sa kanyang ano, sa kanyang dala. Hmm, sadyang ganyan lang ang buhay. Diskarte lang ang labanan. Pag tamad-tamaran, eh, mamamatay, ay hindi, magugutom ka. Eh, dito, oh. <laughs> Survival is the key lang talaga. Kahit ganito ang buhay, laban lang tayo eh. May magandang bag sana doon oh, pero baka hindi yun basura.
Hmm. Huwag na. Sisira ang buhay natin. May magandang bag kasi doon sa gilid ng ba ano. Baka hindi yun basura. Kaya diretso tayo. Marami pa naman doon sa baba. For safety na lang. Hindi tayo ba't sa diretso-diretso dahil sabi ba, masisira ang buhay mo.
A few inches later.
Pasok tayo dito mga kapilingon. Try tayo kung meron ba tayong ang daming basura ah. May damit dito mga kapilingon oh. Magaganda siguro itong damit. Tingnan tayo dito sa may mga baso. Dito ba? Mga mag, ganun ba? May dami na nga buak na. Mga basag. Mga basag. Hindi ako nakita dito mga kapilingon. Put. May nakita din tayo ditong bagahe mga kapilingon. Tingnan natin baka may bag. Lumang-luma na. Ay wala na. <laughs> At dito mga kapilingon, oh, nakahilera lang mga ano, mga damit oh, itinapon. Ang dami. May mga pantalon pa. Ang lamig kasi, ang lamig na kasi ng klima ngayon. Yun, ang dami dito oh. Sa gilid lang naka nakahilera lang. At dito mga kapilingon, oh, may ano pa. Oh, ang ganda pa na ano, oh. Dali natin itong short. Ang ganda pa oh. Dali natin ito. Ito rin oh. Oh, ang ganda ng mga short mga kapilingon. Ang ganda. Kaya dali natin ito eh. Ito oh, ay, grabe ang kulay ba. <laughs> Mga short man to oh. Baka ang ganda pa ng mga short. Baka hindi ito basura ba? Iwan ko lang. Naloko na spilingero. Hmm, ang ganda ng mga short mga kapilingon oh. Nakikita. Iwan ko lang kung di ba baliktad tong kamera ko. Ay, hindi pala. Akala ko baliktad kasi nakatalikod kasi yung kamera ko. Ang ganda ng mga short mga kapilingon oh. Wow! Ano natin ito eh. Ang ganda ng mga quality. Oh. Maganda ang quality niya. Dali natin ito. Sobrang ganda oh. Maganda pa sa ukay. Parang brand new lang tingnan ba. Maikli lang. Tapos ang lamig. Kasi <laughs> taglamig kasi ngayon. Kaya yun.
Ayun. Meron pa dito mga kapilingon, no? Luma lang ito. Tingnan din natin ito pang nasa ilalim. Nakalatag lang, oh. Tapos upuan. Yan, dalhin natin ito mga kapilingon para makauwi na tayo. Yan. Nakarami na si Pilingero. Mabigat na ang dala. <laughs> Walay kulba. Walay kulba pero perting kulba ah. Meron kasing namasura din isa mga kapilingon na Korean ba. Eh okay lang pala ang kinukuha niya mga batol ng soju ba. Kasi may mabinta man kasi yun. Namasura din, nagkasabay kami dalawa. Hindi ko lang siya binidyohan dahil makabawal yun ba. Tapos may sinabi sa akin, okay lang, tinapik niya ang ano ko. Okay lang daw yun. Nagsabi naman ako ng sorry sa kanya. Kaya uwi na tayo eh. Dahil ano na, mag-ano na tayo. Dito banda may basurahan doon. Doon. Kaso lang ayaw kong tingnan kasi may mga bata na naman. May mga bata kasi. Tapos pag ano na naman to, tapukan na po ko nila ba yung ano, yung lapitan na naman nila ako. Kasi na ano sila ba na nanibago na may ano, tingnan lang natin baka, pero parang wala naman itong kuan, maluma naman itong basura ito. Pero tingnan pa rin natin baka may ano, may magaganda at magagamit pa rin ba. Sadyang ganito talaga ang buhay, parang life. Mm. Ganyan talaga si Pilingero. <laughs> Dahil lumalaban lang sa buhay si Pilingon. Dahil kung hindi siya lumalaban sa buhay, ay na, nako, susuko na lang tayo. Hindi masilbi kung hindi mag, pwede magsuko. Kaya instead na magdepress-depress sa problema, ay, it's okay not to be okay. <laughs> It's okay not to be okay. Naloko na. Bitaw. Yun na mga kapilingon, pauwi na tayo ba? Ang bigat.
Nako, naloko na si Pilingon, parang nabubuang na, parang walang kaon ba, kahit ano-ano na lang sinasabi. Bunga lang sa pagod ito, galing ka pa kasi sa trabaho, diretso basura, kaya ayun. Pati itong nag-assist ng traffic sa mga bata ba, dahil malapit man to sa school, nagtaka tuloy sila kung anong ginagawa ko, paiwan pa si cellphone sa may tulay ba, kaya ay laban lang talaga tayo dito. Ay puslan man na, na ganito ng buhay ba, kaya ay itudo na natin ito. Ay wala nang pakialam talaga kahit nagtaka na yung mga tao sa paligid ba. Kaya pauwi na pala ako mga kapilingon dahil labhan muna natin yung labahin ko dahil pahirapan sa pagtuyo ngayon dahil sobrang lamig na ng klima ngayon dito.
Shoutout po kay Ma'am Josie Patalinghog from Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Virginia Abisha. Shoutout din po kay Sir Junri Cinco, lalong-lalo na sa kanyang anak na si Sir Gerald Cinco from Dumaguete. Shoutout din po kay Sir Jiri Intico at sa, shoutout din sa kanyang anak na si Ma'am Kisha from Sultan Kudarat, and belated happy birthday po sa inyo, sir. Dahil birthday po ni Sir last November eleven, eleven. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan and belated happy birthday po sa inyo, Ma'am.
Birthday din kasi ni Ma'am last November eleven from Lubao, Pampanga. Shout out din po kay Ma'am Evangeline Lasula and to all Jimenez, Diparin, Lasula, Nibrel, and Tardo family. Shout out din po kay Ma'am Vicky Pin, uh, Ma'am Pinky Beauty Salon. Shout out din po kay Ma'am Mirasol Cañada. Shout out din sa kanyang husband na si Sir Chris from Doha, Qatar. Shout out din po kay Ma'am Tricia Mabayad. And shout out din sa kanyang husband na si Sir Romeo Mabayad. Shout out din po kay Ma'am Renilyn Visabilla from Consolacion, Cebu. Shout out din po kay Ma'am Darlene Trazona. And shout out din sa kanyang pamilya Trazona and Makaya from Galang, Garang, Tangub City. Shout out din po kay Ma'am or Sir Jing Siriaco. Shout out din po kay Ma'am Belinda Montoro from Leon, Iloilo. Shout out din po kay Ma'am Vicky Silvestre from Maisan, Valenzuela City, Manila. Shout out din po kay Ma'am Helen Manico. Shout out din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shout out din po kay Ma'am Jima Charlie from Southern Leyte. Shout out din po kay Ma'am Carmen Stevie from Samar. Shout out din po kay Ma'am Mel Discipulo. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nagpa-shout out. And maraming maraming salamat po sa nag-subscribe sa aking channel. At sa hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po sa aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching.